Magandang araw mga kababayan. Lunes ngayon. Ayan, tulad kahapon sinabi ko sa video natin na magbibigay tayo ngayon ng free ride. Ngayong Lunes. Ngayon namang sakay natin ngayon galing ng Buendia, pauwi ng Merville. Sino yung mga kababayan kong ano, alam yung Merville Buendia, malayo-layo yan. Ngayon tatanungin natin si nanay at saka anak niyo po yung kasama niyo, nay.
Opo, anak ko po.
Ayan. Nanay, anong pangalan niyo po?
Wala nang pangalan. Kasi maraming makakakilala.
<laughs> O, palayaw po, palayaw.
Okay. Ludi lang, Ludi lang.
Ayun, Lodi. Si Ma'am Lodi. Si ate, ano, ay palayaw na lang din.
Be.
Grace po, Grace.
Grace, yun. Ma'am, ngayon bahagi ng D34, sa free ride ni Kuya, kayo po ngayon ang nasa bahagi ng free ride ni Kuya. Anong masasabi niyo po, nanay?
Nakakagulat po, nakakagulat kasi usually ang mga driver nagre-request pa ng dagdag, namimili ng lugar, tas ito free ride, kaya medyo amazing.
<laughs>
Parang hindi kapani-paniwala na mag-free ride.
Ayan, nanay, dahil po sa pagpayag ninyo mag-video tayo, nakikita nyo po yung patak ng metro nyo, nasa 100 plus na po, ano?
102.
O, 102, pero nandito tayo ngayon sa kalagitnaan. Makikita po natin kay nanay, papatayin na po natin yung metro, ayan. Maririnig po yan sa video, papatayin na po natin dahil wala po kayong babayaran totally sa ride ninyo ngayon.
Thank you.
Thank you po.
Ayan. Anong masasabi nyo po, nanay, dahil sa tagal nyo na siguro, ilang taon na si nanay?
Thank you. Na-amaze lang kami. Wag niyo ho sasabihin kasi oo, wag na ho.
Yung edad po, yung edad po.
Kaya lang ho, nasabi ko na, nakaka-amaze.
Ah,
Kasi usually ang mga ganitong mga nagdra-drive, gusto tumaas yung kita, pero ba't ka nanlilibre? Di ba question mark yun?
<laughs> para sa akin, nanay, araw-araw, tulad ninyo, mananakay ng taxi. Mas binabalik ko lang dahil sabi nyo nga, yung mga taxi hindi nagbibigay ng libre para sa akin, eh para sa inyo, nagbibigay po ng presyo. Humihingi ng dagdag, pero for the first time na naka-encounter kayo ngayon ng kayo naman ang naging bahagi ng libreng sakay ni Kuya.
Correct. Palibre. Ah,
Ayan, Ma'am Grace.
sa isang araw po, ilan po ang inyong inililibre?
Isa lang po.
Ah, isa lang.
Ah, okay.
Oo.
So kami ang maswerte.
Oo, kayo ang maswerte kasi pang-anim na kayong inalok ko sa pagbibideo pero kayo lang pumayag.
Kami lang ang pumayag.
Ayan ang haba na. Oh.
Ah, okay.
Oo.
Kasi one way to help para makakuha rin kayo ng followers. Ah.
Oo naman, siyempre, bahagi na rin natin ng vlog natin. Talagang paramihin natin to kasi may mga kinakausap na tayong taxi para magkaroon din ng ano.
Tapos sabihin niyo sa mga kapwa niyo, taxi.
Ate, ano, papasok tayo dito or
Sige po, ano na lang po tayo.
Ano na kami?
toll gate na lang tayo?
Opo, tol.
Toll gate kami.
Oo.
Kasi ay,
Sige.
Since libre niya na kami.
hindi, tsaka naniwala na kami, nag-build up na ang traffic.
<laughs> Ay, ayan. Ayan na yung traffic dito, mga kabayan.
Normal na po kasi sa amin yan.
Sige nanay, ano bang mga tanong nyo po para ano natin?
Medyo nakalimutan ko.
<laughs> Nawala si ate.
Ay, hindi, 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 hindi. Ayun yung pong kita nyo, yung kita nyo. Kawalan ba? Or pabor?
Yung isang pasahero, yung isang paglilibre, bilang isang taxi driver, hindi siguro kawalan dahil unang-una, ang hangarin natin dito yung tulad ninyo masurpresa sa libreng sakay.
Opo.
Ang hangarin natin eh, madugtungan yung inyong pamasahe, magamit nyo pa sa ibang bagay. At hindi natin dito inahangad na kung ano man ang idagdag nyo at kung ano man yung ibabayad nyo. Ang hangarin natin dito makatulong sa mga kababayan natin, mananakay, nay.
Ayun, ganun pala yun. Ganun pala ang intensyon.
Oo.
Yun, nalala ko na. Dapat po sabihan nyo yung inyong mga kapwa na nagmamaneho, huwag mamili kung saan ang destinasyon. Kasi ho, karaniwan, nakaka-experience kami pag sinasabi yung lugar namin, ang unang sagot, ma-traffic. Eh, wala naman lugar na hindi ma-traffic. Diba?
Sa pagkakataon na ito, nanay, dahil kayo ang bahagi ng free ride ni Kuya, anong masasabi nyo dahil nakakuha din kayo sa wakas, nakakuha kayo ng mabait na driver at libre pa kayo pa uwi?
Eh, syempre, nakakatuwa, nakakabigla, nakakabigla.
<laughs>
Nasanay kami na nanghihingi ng dagdag, pasensya na ha.
Okay lang. Okay lang.
Sasabi lang ako ng totoo. Kasi ho, bukod sa metro, sasabihin dagdagan pa. Kasi wala daw pasahero pa uwi.
<laughs> Pero ngayon, wala akong angal yung inyong driver, ano?
Balik, o yan.
Wala, wala.
<laughs> Ayan, nanay, ang hangarin natin dito, bababa kayo na nakatawa. Pangalawa, alam nyo na na siguro kayo na magpapatunay na mayroon tayong taxi sa Pilipinas na nagbibigay ng maliit na bagay kasi libreng sakay lang, isang ride lang para sa ating mga kababayan, nanay. Kayo nang humusga, kayo nang makapagsabi sa mga viewers natin na tayo po ay hindi tumatanggap ng bayad, no?
Sana ho ginagawa niyo yun talagang panahong mahirap na mahirap sumakay, na may mailibre, lalo na estudyante, kasi sila po ang talagang nahihirapang mag-commute.
Di po ba?
Kasi ano po tayo ate, 6 na buwan na, magpipitong buwan na po tayo sa free ride ni kuya.
Ah, so tumatagal na pala kayo.
Mm. Tumatagal na. Kaya kung pansinin niyo po yung video natin, medyo marami-rami.
So, ibig sabihin, hindi masyadong naaapektuhan ng boundary. Magkano po ba boundary niyo?
Lunes hanggang Biyernes 1-1, tapos Sabado at Linggo naman 1,000. Hindi nga kasi nanay ganito, hindi naman imposible sa mga driver na yung talagang willing naman magbigay kahit isang pasahero lang naman isang araw ilibre.
Opo.
Malaking bagay na po yun sa ating mga
Eh, paano naman po yung pamilya niyo, eh, since medyo mababawasan ang kita niyo?
Usually ginagawa ko po nanay, once na na-release ko na yung boundary tapos gas, doon na pumapasok yung pagbibigay ko naman ng libreng sakay.
Ah, ganun pala.
Sa pamamagitan po nun ay medyo,
Tapos yung entrega mo sa pamilya,
ang intriga naman po sa pamilya nanay, ano eh, on and off naman, minsan mayroon, minsan maliit, minsan naman malaki, hindi naman din puro pare-parehas para po tayong,
yung po bang may bahay niyo may trabaho?
ay wala po. Sa bahay lang kasi medyo marami-rami yung ating alagain.
Ah, ilan ho ba anak niyo?
8 po.
Ay, susmaryosep.
<laughs> Totoo po yan, nanay.
8, tas maglilibreng sakay ka?
Ah, di ba po?
Oo, medyo
Pinakikita lang natin, nanay, na kahit isang taxi man lang marunong talagang magtanaw ng utang na loob sa mga mananakay kasi marami sa taxi, karamihan sira na po yung pangalan eh. Basta sinabing taxi, sira na po yung pangalan.
so sa pamamagitan ng libreng sakay, gusto niyong mabago ang image.
Oo, tama.
Ayun.
Kasi kumbaga sana mabago yung mga ano natin.
Kasi kasi sa totoo lang nga, pagka lalo na kung mahirap na mahirap sumakay, alanganing oras, yung mga driver, sabihin ko nang nananamantala, namimili ng lugar, nagpapadagdag. Sa tagal ba naman natin pasakay-sakay ng taxi, yan ang aming pangkaraniwang nararanasan.
<laughs> Pero ngayon, nakatikim kayo, naging bahagi na kayo ng free ride ni Kuya.
<chuckles>
<laughs>
Oo. Medyo iniiba niyo naman ngayon ang imahe, 'yan. Sana nga mas makatulong kayo kaya nga ang suggest ko, pagka panahong napakahirap sumakay, doon kayo mamili ng ililibre ang sakay.
Ate, hindi po. Kasi gusto ko dito araw-araw po talaga tayo nagbibigay ng libreng sakay dahil ano po, no, yung Mas maganda po kasi yung araw-araw kasi para nasusundan din po nung ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Hindi man po tayo dito sa, kasi siyempre nasa pamamagitan tayo ng social media. Yung iba nag-aabang ng mga upload natin kung sino-sino. Kasi sa dami ko nang linalabas na video, hindi po ano.
Sana po, ang isunod nyo namang content ay ang kwento ng pasahero or yung naoobserbahan nyo sa kalye. <laughs> Nag-suggest tayo, no?
<laughs>
Kung anong mga na-observe nyo, yung gawin ng mga pasahero, gano'n naman. Diba? Para lumalawak ang inyong, yung sakop ng inyong content. Gano'n naman po. Luluto eh.
Oo. Ayan mga kababayan, andito na tayo sa Merville. Ito, oh, medyo silaw mga kababayan.
Pulis po ang nandito.
Pa?
Pulis.
Pulis yung?
Ang karaniwang nakatira dito.
Oo nga po.
Pulis po at guro. Kami po ang mga nakatira dito.
Ay di pulis din po kayo, ma'am.
Isa po akong guro.
<laughs> Isang Bicolanang guro.
Isa po akong Oo.
Malayo-layo pa po, ano?
Yun na lang po, oh, yung kanto. Doon yung may sasakyang ano, puti.
Sa may grotto po, sa may grotto.
Tapos yung may grotto.
Ayan. Message na lang, ma'am, para sa ride ninyo ngayon kung may masasabi pa po kayo, ma'am.
Sige, panonoorin ko ho. Maya-maya ho, panoorin natin.
Ayan mga kababayan, andito na sila, ma'am. Ay, di din ang dulo nito, ma'am.
Hindi, left po kayo dyan.
Oo, ayan. Ayan.
Kakaliwa ho kayo riyan. Paglabas ho ninyo, marami nang mag-abang ng taxi. Sa kanto 7-Eleven.
Ah, okay.
Yan.
Diretso pa po.
Ay, ayan na.
Hindi, left na lang po kayo dyan.
Ah, lilip na kayo, lilip na tayo.
Dito na ho kami bababa. Yan. Yan. Kayo po, kayo. Kami bababa na po.
Oh, sige.
Oh, ayan ho ah.
Ayan, bye-bye nanay.
Salamat.
Thank you
Tunay
Maraming salamat.
po.
ang libreng sakay.
Salamat po sa libreng sakay.
Okay. <laughs> Ayan, thank you nanay.
Tunay po ang libreng sakay. God bless po, Manay.
Ingat. Oh, sa kanan lang ate kasi ano,
Okay.
Opo.
naka ano pa yan.
Child lock. Thank you po.
Thank you, thank you nanay. Ingat kayo, ingat.
Thank you po.
Okay. Ayan mga kababayan, isang kababayan natin ang nabigyan natin ng free ride ngayon. Ngayon, hindi rin sila makapaniwala sa binigay natin. Ganun pa man, akala nila na, ni nanay nagbibiro lang tayo at nagjo-joke-joke. Pero hindi niya alam, legit po tayo sa free ride. Day 34 tayo mga kababayan sa free ride. Buendia to Merville ang pinanggalingan nila nanay Buendia at saka Merville ang pinunta nito. Ayan lang mga kababayan, magandang hapon sa inyo. Ngayong Lunes na ano, 26, February 26. Bye-bye sa inyo lahat.